Good morning mga kasari. So today is Saturday and happy weekend sa ating lahat mga kasari. So kumusta kayong lahat? Uh, sana tayong lahat ay uh, doing fine. <laughs> So good morning, good morning and welcome back to my YouTube channel. Once again, Jennybet Mix T V, ang tinderong vlogger-vlogger ng Mandaue City. So for today's video mga kasari is dumating yung ating order from grocery. So ibabahagi ko sa inyo at ito ay nagkakahalaga ng five thousand two hundred fifty-seven pesos. So ito yung mga items natin. Ayan. So never mind sa mga nakikita nyo dito sa aming tindahan dahil uh, ito lang. <laughs> Ganito lang kasimple yung aming tindahan. Ayan. Ayan. Tapos titingnan natin kung ito ay kompleto. Dahil ito ay hindi pa bayad and babalikan niya na lang yung bayad. So titingnan muna natin at iti-check yung ating mga items kung sakto nga ba yung ating mga na-order. So keep on watching mga guys. Sorry. So shout out sa aming kapitbahay. <laughs> Yan. So ayan mga kasari yung laman sa isang box. So chinek ko na. Uh, so far uh, okay naman. So ibabalik ko lang mga kasari, no? Ating mga three in one na mga pangkape na talagang fast moving. Mga boss, naputol tayo mga kasari dahil may nagpa-cash in. So ito nga ang palagi kong binabahagi sa inyo. So dahil nga ngayon ay Saturday, so kailangan natin ay may nakahandang mga items. So congratulations sa atin dahil maagang dumating si grocery. Yan. So ito yung ating mga wala na na mga items dito sa ating maliit na tinda tindahan. Yan. Yan. Yung mga pangangailangan talaga ng ating mga customers. Yan. two, four, six, eight. Yan. So parang kulang yung ano, parang kulang yung crispy spicy. four, six, eight. Ah, sakto pala.
ten pieces kasi ito. So, ayan. Ito yung in-order natin mga kasari na talagang fast moving. So, hindi naman tayo pwedeng mag-order na hindi mag... Oh. So, yun mga kasari, no, ah, syempre, para marolling kaagad yung ating pera ay kailangan natin sixteen. Kailangan natin umorder ng mga items na syempre mga fast moving. So, sa mga baguhan dyan ng mga nagsari-sari store, ay kung meron kayong maraming pera, wag po nating ah, ipamili ng kahit ano-anong mga items. Or pwede naman kahit ano-anong mga, mga items basta yung mga fast moving. So, wag natin ipamili na hindi ganong hinahanap talaga ng mga customers. So, pwede tayong kumuha ng mga items na mga non-fast moving items, pero pakunti-kunti lang, dalawa, tatlo. So, mga ganyan lang dapat ah, para sa ating mga bagong mga kasari. So, ayun mga kasari, and next box tayo. So, keep on watching. So, ayun mga kasari, ah, nasa ikalawang box na tayo. Pangalawang box sa ating order ngayon. So, ito ay chinik ko muna ah, bago ko binahagi sa inyo. So, ang laman ng isang box ay kumpleto naman yung lahat na nandito sa box. Yan. Pero, balik ko lang. Yan, para sa ating mga kasari dyan. So, ugaliing wag umorder ng mga hindi fast moving para iwas matingga yung ating mga puhunan. So, ito pala yung aking babayaran ngayon, five thousand two hundred seventy-eight. So, actually, hindi pa bumalik si shipper and uh, siguro babalik yung tamang-tama ay tapos na din ako mag-check. So, ayan. Kasi ito yung bago sabi niya ay i-check muna bago babayaran. So, kaya ayan, umalis muna si shipper and babalikan niya na lang mamaya. So, stay tuned and keep on watching. Next uh, box tayo. So, ayan mga kasari, ah, nasa pangatlong box na tayo. And uh, dito tayo magtatapos sa ating uh, box. Sa pangatlong box nating na order sa grocery. So, kompleto naman lahat yung mga items na ating na-receive. Ayan. So, good morning and happy weekend sa ating lahat ng mga kasari. So, more sales sa ating lahat and more success. Ayan. So, yung mga chichirya natin ay chinek ko na okay naman. And so, ito yung ating mga na-order lahat. Three boxes uh, from grocery. Ito ay worth of five thousand two hundred seventy-nine pesos. So, maagang dumating si grocery. Yan.
Yan yung ating coke mismo. At yung ating chichirya na konti lang. Dahil nabili ako ng chichirya uh, the other day sa Colonid. So ayan, ito yung ating sito. Isang box at saka isang box na big uh, Zesto. Yan. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat and good morning, good morning, uh, Marcel sa ating lahat. And happy weekend. So ito yung aking laptop na hindi ko pa nagagamit dahil walang internet. So pasensya na, hindi ako nakapag uh, support sa inyo dahil hanggang ngayon wala pa tayong internet. So maraming salamat sa inyong lahat and happy selling. Uh, yun lang yung ating update sa ating mga uh, items. So diskarte, uh, kung paano mag-order at para maibalik kaagad yung ating puhunan. So maraming salamat at tinapos mo ang videong ito.